Dahil madalas ang pagulan, naubos na ang panggatong namin. Sa labas na kami kakain. Ayan, dahil wala kami makukuha ang panggatong dahil basa ang buong paligid. Kaya ngayon kami ay kakain sa labas. Ito po ang aming dadaanan. Matanaw po namin ang kapaligiran. Ayan, kita nyo naman po ang daanan dito ay talagang hindi pa simentado. Rugado ang motor rito. Sigurado, ayan, kalbog-kalbog. Talbog-talbog. Ayan, ang ganda ng aming background. Ang makulimlim na kalangitan. Katunayan ay tanghali na po talaga. Pero kung ito po ay hindi makulimlim at hindi maulan, siguro mainit, no? At ito ay nakakadama kami ng medyo kalamigan sa panahon na ito. Uy, meron doon, no? Half court. May libangan din pala yung mga tao dito sa Tayabas, Quezon. Ayan, meron ng bahaging may semento dito lang. Pero doon sa bandang likuran namin, wala pa. Ayun. Medyo malayo ang labasan dito. Kaya kailangan dito ay meron ka service at hindi naman palayan dito, bagong tanim ang kanilang palay. Ayan, no? Kung wala kang service dito, motor, naku, malayo ito, pataas. Pataas ang daan dito. Oh, meron yun, no? Naglalakad, malayo yun. Kung doon pa sa pinanggalingan namin, malayo ang kanyang lalakarin. Okay guys, ito ng mga palay. Okay, oh, meron dito parang faktorya na abandonado na. Siguro ay ano yan, poultry. Yan. Oh, balik na naman sa rag. Ayun na. Ito, kung may bunga doon ng hindi sementado. Ayan nga po, talaga nga po talagang maulan dito. Ayan, kami po ay maghahanap ng karinderya. Maghahanap kami ng karinderya dito. Maluwag ang kalsada nila dito. Dalang ang mga sasakyan. Ayan. May mga tinatayo na mga gusali. Ayan po.
Dahil nga po ay kahit na ambon-ambon yan, eh, medyo masakit po talaga ang tama. Masakit ang tama ng patak dahil kami po ay tumatakbo. Kami pasugod. Kaya yung tama ng ambon ay sigurado masakit.
Ah, yung ganyan, hindi sa lubong.
Ayan na nga guys, at malayo-layo na ang aming natatakbo. Wala pa kaming nakikitang karinderya rito. Hindi kagaya doon sa Cavite, hindi ka na lalayo ng mapakalayo. Dito ay talagang hinahanap pa namin at wala pa kaming makita. Karinderya, ayan po, medyo lumalakas-lakas yung ambon, kaya tinan nyo. Ayan no, nagko-cover sa kanyang mata ang driver. Dahil masakit po talaga ang tama niyan. Ano, ayan oh. Oh. Cover sa mata. Masakit yan. Hindi na kami nag-helmet. Wala naman daw dito yung checkpoint. Okay. Layo pa. Wala pa kami natatanaw na karinderya. Saan kaya dito ang kainan? Wala pa kaming nakikita. Malayo na ang aming tinatakbo. Ano ba yan? Mahirap di pala dito pag kumain ka sa labas eh. Siguradong mapabiyahe ka. Mapalayo ka ng husto dito. Ayan o, paano karoon ng karinderya sa lugar na to? O ayan o. At kailangan makarating sa bayan. Oy, may natatanaw na ako. Malapit na, naamoy-amoy ko na. Na magkaroon na kami ngayon ng makakainan. Okay, marami ng kabahayan dito. Marami na ang may nagtitinda rito. Gulay, prutas. Ayun pa, oh, may ano pa yun. Kakakanin yun. Oh, ayan, oh. Okay, sigurado sa banda roon. Meron na. Meron na kami makakainan. Sigurado yan. Naniniwala ako dyan na meron kami makakainan na dito. Dahil marami na dito ang bahay. Uy, may ano, Bagong gawang kalsada, hindi pa pwedeng daanan. Sementadong kalsada. Okay, overtake kami dyan. Overtake kami dyan. Saan? Nasaan? Nasaan ang kainan dito? Okay, diretso pa, diretso pa. Hop. Yun, okay, may nakita na kami rito.
Ulam na lang.
Okay, ano kaya ang pagkain nila? Amin pong titingnan. Okay, tingnan natin na sa Nids, Manila, Sariaya, Lucena sa kaliwa, diretso doon naman Manila at Sariaya.
Ano sa'yo, Kuya Sam? May mga ano ba din kayo? Mga tapsilog, gano'n wala?
Wala.
Ah, wala. Mga short dog.
Isang araw pa.
Ano yan?
Ano sa'yo, Kuya Sam? Ano yan, sabaw?
Sabaw ng
Goto.
baboy.
Baka.
Baka.
Ito.
Alin dyan ang pwede?
Wala.
40 kilo.
Ano to?
Wala na, baboy na lang. Tingin muna tayo. Nay, balik kami, Nay.
Ah, sige.
Baka may iba pang kulang.
Okay. Go! Walang pansit, naubos ang pansit Chami. Ay habhab.
Wala sa akin.
Tambak pansit kami na sa habhab.
At ayun na nga, wala kaming naibigan doon sa ulam. Kaya ngayon ay bumalik ulit kami. Hanap kami ng panibagong karinderya. Okay. Pasensya na po na yun kasi baboy, di po tayo nakain ng baboy. Ang problema ay hindi nakain ng baboy ang inyong lingkod. Kaya ngayon ay ride ulit kami. Mag-uubos ulit kami ng gasolina o may furniture. Ayan, sana hindi kami mapalayo ng gusto dahil lamang kami naghahanap ng makakainan. Dahil po kami ay talagang nagugutom na. Uy, may mga ano, cyclist. Mga cyclist.
Mararinig lang yun.
Ayan.
Ganda ng kalsada rito. Mainam talaga rito ang mag-cyclist. No? Mainam talaga ang mag-cyclist dito. Ito kami, oh, pa-ride ride. Road road travel, road road travel lang kami dahil kami naghahanap ng makainan. Ito lang ang buhay. Ayan, layo-layo na uli ang aming natatakbo. Ayun na nga po. May nakita kami dito magandang kainan. Ayan, oh, may mga nakadisplay sila dito na may sabaw. Okay, eto na nga guys. Amin na pong papasukin at sigurado kami na hindi na kami maghahanap pa ng ibang kainan. Baka dito na lahat ng aming nahanap na pagkain. No baboy, syempre.
Pwede na rito, no?
That's good. Okay, pasok na. Ito, nakaupo na ako ngayon. Naghihintay na ng order. Ang order pala namin ay habhab.
Kaya naman yun.
Meron daw sila dito. Pansit habhab at saka pares with rice. Okay, good. Ayun na nga ang habhab na ibigay na ang unang order na habhab. Ito naman ang pangalawang order na habhab. Kakain kami ng habhab. Ito ang pansit ng Quezon. Iba pa rin pa yung chami. Ito naman ay habhab. Dalawa ang specialty na pansit ng Quezon Province. Habhab at saka chami. Pero ito ang order namin ay habhab, wala silang chami. Kaya ngayon ay ito na, lalantakan na namin itong habhab pansit ng Quezon. Okay na okay sa oras ito mga kaibigan. At ayun na nga ang another na order, inalo-halo, metikuloso talaga. Palibhasa hindi nakain ng baboy, nalukay kung may baboy. Ayan, sabi lang po ng May-ari ng karinderya, baka daw po ito. Ayan, baka sigurado tayo dyan. Okay na okay. Yes, ang aming paghahagilap ng mga kainan na ito, nasumbungan na namin. Kami po ay kakain ng pares na baka sahog at habhab with rice. Okay sa alright. Okay na okay to, kaibigan. Okay, kain tayo mga tropa pips.
Tubig lang ako, tubig lang.
Maninili ka sa iyo? Ayun, ayun, ayun. Aantin nyo nga. Ayun, ah. Oo. Ayun, sa lalagyan. Baka nabasa.
Ayan po, tuloy-tuloy lang kami sa pagkain na habang po may-ari ng karinderya ay nakikipagkwentuhan po sa amin. Mababait po sila. Ayan o, Pits, o, kuha tayo ng ano dyan, ng isang post. Ayan, no. Okay, at nga po mga kaibigan, hindi ko po naubos yung aking kinakain, yung habhab.
Kung dito ba sa kamay ni Jesus, nanggaling din yan ng mga maninindas Tayabas.
Lalo siya, natikman ko naman yung bato. Ang sarap.
Ang bato naman.
Ang sarap. Malaking kawali lang siya.
Yung parang pasit Bicol.
Halos walang sahog eh. Tas suka lang, sarap. Tas tinapay.
Bato.
Pansit bato? Maliliit, maliliit, maliliit lang yung ano niya. Noodles.
Yun na parang pasit Lucban din. Maitim ang pagkapansit.
Oo.
Parang pasit Bicol. Ganun, bato. Pasit bato.
Bicol nga ang bato. Ang pansit. Yan daw ay binibilad daw sa bato. Posible.
Kaya tinawag na pansit bato, ano?
Mm.
Binibilad sa bato.
Sa bato daw binibilad. Mari ko, nung una.
Oo. Ngayon may mga paggawa na talaga yan.
Nagawa na talaga ng
Buti kung kagaya tayo sa mga India na...
nung unang panahon, talagang sa bato. At wala pa namang mga, kunay, pagawa ng ganun eh.
Buti kung kagaya sa ano no. Buti kung kagaya sa India no, mga natural lang, kinakamay lang yun.
Mm.
Mekos-mekos lang sa India.
Sa India no.
Mekos-mekos.
Pero kayo, ulitin mo rito. Ah.
Ako ay Batang Gasin na.
Saan po bahay niyo rito?
Batang Gasin kami.
Ah, Gasin. Hindi, saan po yung mismong bahay niyo rito?
Ah, dito? Hindi. Tiga Lucena rin kami.
Halos na kayo? Oo.
Feeling ko po kasi nagsisinungaling Tao pa lang kami dito.
Kabila yung nagtitinda.
Ao pa lang.
Oo, maganda naman yung pwesto niyo rito.
Ganda pwesto.
Lalo pag may mga rider.
Oo.
Naging viral ang babaeng ito sa
Kaya lang ay ngayon lang uli nagbukas at gawa ng ilang buwan na bagang naulan. Pero ako'y nagbukas na talaga.
Sabi no, yung December, ulan ng ulan dito.
Ala, hanggang November, December, January.
Di ba natin lang ulan sa pulos paggabi?
Wala ba?
Dito sa Cavite, hindi masyado.
Ay, sa Cavite talaga eh.
Hindi gaano sa Cavite.
Oo.
Sa Cavite, walang tubig.
Hindi gaano na ulan yan.
Hindi naman.
<laughs> Hindi na ulan dun.
Hindi gaano. Iwas dyan, iwas.
Kasi kagabi, galing kami Cavite.
Bibihira ang umulan doon. Ako po.
Pagdating sa Tiaong, dyan lang naulan. Sabi ko, basang-basa tuloy kami.
Sa Cavite kayo galing?
Oo.
Ah.
Eh, may bahay na po kasi ako dyan sa Zone 5, sa baba.
Ah, sa Zone 5.
Oo, sa baba.
Bakit? May nakabili ka ng
Nakabili ako dyan lupa. Tinatayo akong kubo.
pinagtayo mo ng kubo.
Ah, eh, pinapasyal-pasyal lang ko lang. Siguro isang beses, dalawang beses sa isang buwan. Gano'n.
Magkano ang kuha mo? Kanino mo nabili?
Kay Tia Betty.
Ah, kay
Parang Kampol.
Kampol.
Kampol sa lupa.
Pagka yung ating ni Pete, partida, ano kalawak?
Oo. 100 lang.
Pumiras lang.
Ah, parang hati-hati na.
Eh kami meron nga din eh.
Eh, yun yung parang subdivision na doon, marami na bahay doon.
Dami na nga nakabili.
100 square meter, nabili mo. Malaki na yun. Pagkalagyan mo lang ng kubot.
Magkano? Inabot?
Ano, ang na gano kasi noon, ang na ngayon si JR.
Hindi.
Yung pamangkin niya. Ang presyo mahal sa akin, 150.